Ano-ano ang mga maswerteng nunal na makikita sa iba't ibang parte ng ating katawan? Ang mga nunal sa ating katawan ay may kahulugan ayon sa paniniwala ng Chinese astrology. Ayon sa paniniwala ng mga Chinese, hindi lahat ng nunal ay may masamang kahulugan. Karamihan ay nagbibigay lamang ng babala o paalala upang maprotektahan natin ang ating mga sarili. Ang mga good moles daw ay kadalasang hindi masyadong kapansin-pansin at mas dark ang kulay ng mga ito kung ikukumpara sa ating balat. Nagbibigay ang mga ito ng swerte ayon sa mga Chinese. Narito ang 12 maswerteng nunal sa ating katawan ayon sa Chinese astrology. Nunal na nasa gitnang bahagi ng magkabilang kilay o third eye. Kung ikaw ay may nunal sa gitna ng magkabilang kilay, nangangahulugan na mayroon kang masaganang buhay at makakapasyal sa maraming lugar na gusto mong puntahan. Maaaring magkaroon ka rin ng sapat na pera sa iyong buhay. Nunal na nasa ilong. Kung ang nunal ay nasa kanang bahagi ng iyong ilong o kahit bahagyang nasa pisngi, nangangahulugan ito na may malaking posibilidad na ikaw ay yayaman. Ngunit kailangan mong habaan ang iyong pasensya dahil darating din ito sa tamang panahon. Maaaring maranasan mo ito pagtungtong ng 40 anyos. Sa panahong ito, may posibilidad na matitikman ang tagumpay, kasaganaan at bakasyon pagkatapos mong mag-asawa. Nunal na nasa itaas ng bibig o sa gitna ng bibig at ilong. Kung ikaw ay ipinanganak na may nunal sa taas ng bibig, ikaw ay magiging masaya dahil may posibilidad na mapapaaga ang iyong pag-asenso kumpara sa iyong mga kaedad. Maaaring may konting katigasan ng ulo, ngunit posibleng ito ang dahilan kung bakit mabilis ang tagumpay at walang sagabal sa iyong mga pangarap. Nunal na nasa tenga. Kapag ang nunal naman ay nasa parte ng tenga na malapit sa pisngi, lalo na kung sa kanang bahagi, ito ay senyales na maaaring yumaman sa batang edad pa lamang. Nunal na nasa kanang pisngi. Kapag ang nunal mo naman ay nasa kanang pisngi na isang maliit ngunit maitim na nunal, ito ay may posibilidad na mas lalo kang aasenso pagkatapos mong mag-asawa. Nunal na nasa baba. Ang mga taong ipinanganak na mayroong nunal sa kahit na saang parte ng baba ay maswerte at matalino pagdating sa pera. Ngunit iilan sa kanila ay maaaring hindi gaanong palakaibigan. Nunal na nasa dibdib. Ang nunal na nasa kanang bahagi ng dibdib ay maaaring mangahulugan na magkakaroon ng tahimik na buhay at magiging masaya sa mga biyayang natatanggap.
Nunal na nasa bewang. Sinasabi na maaari kang maging maswerte kapag may nunal ka sa kanan o kaliwang parte ng bewang. Nagpapahiwatig din ito ng kayamanan at kasaganaan. Gayunpaman, maaaring mangahulugan din ito na madalas hindi ka kontento sa kung ano ang mayroon ka. Nunal na nasa pusod. Kung ikaw ay may nunal sa ibabang bahagi ng iyong pusod, sabi raw nila, maaaring ikaw ay ipinanganak na mayaman o may gintong kutsara sa bibig. Ganun pa man, kahit yayaman ka na ng lubusan, madalas na pagkakagastusan mo lamang ito sa masasarap na pagkain. Nunal na nasa kanang bahagi ng palad. Kung mayroon kang nunal sa ang bahagi man ng iyong kanang palad, ito ay nangangahulugan ng kayamanan at mapalad na buhay. Kapag ang nunal mo ay nasa itaas na kalahating bahagi ng palad, maaaring dumating ng maaga sa buhay mo ang tagumpay at kasaganaan. Samantala, kapag ang nunal mo ay nasa ibabang kalahating bahagi ng palad, ibig sabihin nito, kinakailangan mong magtrabaho ng maigi at maaaring mahihirapan sa pagkamit ng tagumpay. Ngunit huwag mabahala, siguradong makakamtan mo rin ang tagumpay na matagal mo nang ninanais. Nunal na nasa hinliliit na daliri. Kung ikaw ay may nunal naman na matatagpuan sa hinliliit na daliri, mapakanan o kaliwa man, ito ay senyales daw na maaaring maglalakbay ka sa iba't ibang parte ng mundo sa buong buhay mo. Nunal na nasa talampakan. Ang mga taong may nunal sa talampakan ay may posibilidad daw na madalas bumiyahe o lumalakbay. Gayunpaman, karamihan sa kanilang mga biyahe ay sa loob lamang ng sariling bansa o sa Pilipinas. May tsansang maglakbay rin daw sa iba't ibang bansa, ngunit hindi para tumira roon, kundi para magbakasyon.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.